Hello, what's up mga kajunjun? For today's video ay magre-reaction video tayo. Pero bago ang lahat, nako, congrats sa'yo Kapitan. Good luck talaga. Ayan nga, kung di ka pa nakapollow sa aking FB page, Jun De Guzman PH po, baka naman. Okay, para maging updated ka sa aking mga susunod pang mga video. Okay, balik tayo dito sa ating pinag-uusapan. Balik tayo kay Kapitan. Panoorin natin tong video na to. Panoorin na natin.
Sa logo sa mi, mukhang duwa gud yung estudyante. Duwa gud.
<laughs> Pakita gud.
Kay
Dili, kapay ako, no. Dili magbasol na siya.
Sige, pwede na ka, ma'am. Okay. Alayon la. Sige. Alayon pag yung istorya. Sige. Sige na.
At ayun na nga mga kajunjun, napanood natin yung video mula dun sa pagpasok nila ate. May kasama siyang nag-video na. At dun guys, kung napanood nyo talaga maigi yung video, kung pagmamasdan nyo dun sa gilid, dito sa gilid meron mga bote. Na guys, nakita nyo ang daming bote dun. Nakita nyo guys, biglang sumulpot si Kapitan. Etong mga magpapapirma, oo, etong si ate na magpapapirma ng Certificate of Indigency, bakit kaya nakatutok na yung video doon sa loob? Diba? Naka-ready na, magpapapirma na sila ng Certificate of Indigency na gagamitin sana sa scholarship. At ayun nga ang nakita nila. At ayun din ang nakita natin sa video. Mukhang hindi niya inaasahan na meron ng na magpapapirma sa kanya. Okay? Pero kung pwesto yun guys ng barangay, merong toma-toma, merong mga alak doon, parang merong mali guys. Oo. Kaya ganun ang ginawa niya dito. Pero kayo na ang humusga guys. Mag-comment po kayo sa baba kung ano ang napansin nyo dun sa video. At lalo na magbobotohan pa ngayon guys. Sila po ang may kailangan sa atin dahil kailangan po nila ng boto. Kaya guys, maging matalino po tayo sa pipiliin natin, sa iluluklok natin na mangunguna dito sa lugar natin. Kaya guys, kung hindi ka pa po nakapollow sa aking FB page, baka naman, Jun De Guzman PH po. Maraming salamat. Kita-kits sa mga susunod pang mga video. Bye-bye.